Bye-bye. Magpalaki kayo.
Ay, hindi ako pwede rin sumama.
Ayan po si Bossing at kadadating galing sa kan RJ at kumuha po ng isda. Bali, pinakuha po doon. At si RJ po ay kadadating galing sa Dinahican. Ayan, at iyon pong isdang iyon ay para kay Nerly. At ito pong ibang isda ay para naman sa kanananay. At yung iba po ay para sa amin. Ho, ay malalaki po ang isda. Thank you so much, RJ at Hysen, sa pagbibigay sa amin ng isda. Talagang kami po hindi nakakalimutan na padalhan kapag ka si RJ ay nakalaot o nakapunta sa Dinahican. Kami po ay laging may kabahagi. Salamat. Grabe po kalaki itong isang isda. Yan, ito po yung sa amin, tatlong piraso. Thank you so much. More blessings pa sa inyo. Ito pong isang isda ay ibibigay ko po sa kanatatay. Tatay, ah.
Salmon.
Salmon po. Oh.
Salamat na. At may ulam.
Yan, at nandito po si Becca. At may padalang isda si RJ kagabi sa Kuya Emil. Ay, nilagay ko na sa freezer. Ito ay para kay Dungi.
Wow.
Kay Bunini. Tapos ay itong tatlo ay sa Nakar. Ito daw ay sa Ate Carla.
Carla.
Ay, ito yung nilabas na ng kuya at di siya papalang-palangin na. Ay, ito sa inyo, kanananay.
Okay.
Sa Ate Carla, kay Bunini. Ikaw na lang ang bahalang magdala.
Salamat po.
Salamat sa Kuya RJ.
Thank you kay RJ.
Yan guys, bali na dito po kami ngayon sa tindahan ni Mother dito sa Nakar. Kasama ko po si Bossy. Yan, may dala po tayong gulay at magluluto po tayo ngayon ng hapunan. Kanina si Becca ay nasa amin. Ay, pinadala ko na yung isda na galing kay RJ. Ayun na lulutuin ko ngayon. Aking isusuam. Yan po at kukuhain ni Bossing yung isda. At papalangin na po para maluto na. Nandito si Nerly.
Wala pa, papunta. Mahal!
Ayan po, bali, kinakaliskisan na po ni Bossing itong isda. At papalangin na po para maluto na.
Ayan po, pinapalang na ni Bossing. Sariwang-sariwang isda.
Ano ba yan?
Salmon po.
Salmon tatay.
Saan galing?
Ayan po yung galing ka na kay RJ.
Ah. At lumawag na uy, siya.
Yan po at bali, naghihiwa na po ako ng mga rekado.
Bangus ay dalagang lalaki oh.
Bawang, sibuyas, luya. At ang luto ko po dun sa isda ay sinuam.
Iniwas nila. Hindi ko na pinapayagan. Ako na
Ito na po yung isda na pinalang po ni Bossing. Ayan, at igigisa po natin sa bawang, sibuyas, luya. Lalagyan natin ng kamatis, sili, at gulay na mustasa. Yan. At si tatay po ay nanonood ng aking vlog. Yan, tsaka po si Bossing.
Eh, kinuha lang namin.
Ay, wala pa po. Yan guys, bali nagpainit na po ako ng mantika at magigisa na po ako ng bawang, sibuyas, at luya. Bali, sabay-sabay na po. Sabay-sabay ko na pong gigisahin. Yan. Ayan po si Leia, kadadating galing trabaho.
Hello po, ate. Hello po. <laughs> Kaya galing ko lang po ng office.
<laughs> Tama-tama ako'y nagluluto ng <laughs> Ako'y nagluluto ng ulam.
Naamoy kong may <laughs> Thank you po.
Yun na may galing kay RJ, yung isda.
Ah, may dala po ako.
May dala po si Leia ang pandagdag ulam.
Pandagdag po. <laughs> Saktong-sakto po.
Salamat.
At
Sila Lola bagay pupunta dito?
hindi ko lang alam.
Ay, oo nga.
Pero pwede silang pasunod din na tayo maraming ulam.
<laughs> Lagay ko na po itong kamatis.
Thank you po, Ate Nels.
Sabi ko pa sila tatawag eh.
Sasabawan ko na po muna.
Ano naman ako?
Lagyan po natin ng kaunting tak-tak-tak sa Ajinomoto. Lagyan din po natin ng kaunting asin.
A few moments later.
Ayan guys, at kuluan na po ang aking niluluto. Kuluan na po ang tubig. Lalagay na po natin itong mga isda. Ito naman po ay nahugasan na ni Bossing. Kapag sariwa po ang isda ay kahit hindi na po prituhin, diretso luto na po ito.
Yung pong iba ay parang bahagyang ipinipirito muna.
Unang kailangan, wala
Ay ito naman pong mga isda natin ay sariwa. Kaya kahit hindi na nga po prituhin.
Ayan, mga chula. At nandito na po kami sa Mall of Asia.
Kumain din sila ito yan eh.
Ah.
Sama nila sa ito yan.
SM Mall of Asia.
Ano ba ang oh, kung ano ating kumain
Para nakasama si Dro, si Doc. Parang maganda ito parang magutom na.
Lagyan na rin po natin ng sili. Tatakpan ko muna po.
A few moments later.
Ayan.
Ayan guys, bali luto na po yung isda.
Ay, malayo. Malayo ng Omega eh.
At ang
At ito po ay timplado na.
kaya po ng 7 ay ng Baguio.
Ayan.
Pag mula Maynila ay mga 5 oras pa mula.
Naman po kami sa iba.
Mula Maynila.
Lalagay na po natin itong tangkay po ng mustasa.
Paglampas naman
Malayo ang Baguio.
ng Bulacan ay di wala nang mga traffic. Wala na.
Apo, wala na po. Pero mga kalaki na ng MOA.
Lalagay ko na rin po itong mga dahon ng mustasa. Yan, medyo madami po itong ating gulay.
Late na pala nila
At si tatay po ay mahilig sa gulay.
Santa Cruz, Zambales yun.
Si tatay ni nanay.
Oo.
Para marami tayong pamilya.
Punta doon.
Ito naman po pag nalando ay kakaunti din lang.
Oh, dito lang kayo sa San Fernando.
Madami lang tingnan pero mamaya po ito ay kakaunti na rin.
Fernando.
Oo.
Lalanduin lang po natin itong gulay at ito po ay okay na.
Lubao.
Ayan
Yan yung
Hindi naka...
po at naghahain na ako ng
tumabla.
Hindi.
ulam.
Saan ako galing?
Hindi makainumat ko ay nagkarayuma.
Tapos meron din pong andoks na dala po ni Leia. Ayan, kain na tayo. Nana si Mother.
Kain na po tayo.
Mother!
Nanay, Bunso, Eric.
Tama-tama, yung sarado na.
Okay, let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, maraming salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, magiging kalakasan ng aming pangangatawan. Sa mga naghain, Panginoon, ikaw po ang magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tayo na.
Eh,
Kain na. Mahal, kain na, mahal.
kain na po.
Tatay, kain na po.
Tatay.
Nasa CR pa si tatay.
Kain na na po.
Kainan na. Ay na si Bebe Rose.
Thank you, ate.
Bebe Rose, ito ka na.
Ano siya, mahal?
Mahal. Una. Kami naman kakain ng nanay ng
Ikaw, ate.
Sige, Bunso.
bahaw.
Thank you, ate Nels.
Thank you po sa ulam.
Anong isda ito?
Yan ay salmon.
Salmon.
Yan ay galing sa Kuya RJ.
Salmon.
Dinala kagabi. Ay, sige, may pa ako sumaglit dito at ako'y magluto.
Oo nga.
At di na magawang magluto ni Mother at laging nasa tindahan. Pag na.
Kaya naman si Arjano at maskila ang masama panahon, nasa masalaot.
Ito, ate, salmon.
Oo, Bunso, salmon. Masarapan eh. Si Bossing ko'y nakain na rin.
Yung bahaw doon pa kinuha mo.
Ang kanya yung ulo ng salmon.
Opo.
Ay sila natmol.
Oo.
Kuya, way tayo nabili rin ng salmon. Ay, iba ang salmon doon. Yung parang kulay...
Pink.
Yung salmon.
Yun ang minamasarap ko naman.
Baka wala na eh.
Meron pa po tatay sa kawan. Marami, marami pa. Marami pa sa kaserola.
Ay, ito yung salmon ng ano, dito sa, ano ito?
Dahil ako naman.
Lakang.
Wala.
Local sa
Yung kay salmon ay sa ibang bansa galing yun.
Ay, doon na yung salmon belly sa Tagaytay.
Si...
Nung ang anak si Milote, ganyan ang niluluto ko.
Masarap.
Abay, minamasarap ko din yung ganyan yung salmon.
Dapat na wala akong nakikita yan nasa ibang bansa.
Na ano?
Bunso.
Ha?
Pag nado doon kayo nakakatikim ka ng ganyan yung salmon.
Saan?
Yung
Pink. Ako ate nung ako ate nasa Singapore, ay yun ang
parang orange.
Doon na, yung pala galing yun.
paborito ko.
Masarap naman siya.
Sabi na ko lang. Sakto.
Yan, at nandito na po si Nachula. Abot na abot kayo.
Hi!
Ang birthday girl.
<laughs> Ang birthday girl
Bukas.
Abutan ka na ng ulam.
bukas.
Ano?
Nakipati kayo namili na ni Seth.
Kumbaga may kay advance pala, ha?
Pasok.
Hindi pa ito yung celebration.
Wow!
<laughs>
Anong menu niluto? Mukhang masarap.
Salmon.
Salmon. Kain na kayo.
Wow!
Kain na kayo.
Salmon baga yung kana.
Salmon.
Pinapanood namin yung inyong vlog.
Yung yellow pin.
Hindi.
Di ba tayo sila pila?
Maganda yung sabi.
Nanonood kami ng inyong vlog.
Tatali, tatali na kayo tayo pulutan.
<laughs> Ay kami, ako'y biglang nagutom doon sa mga subo ni Seth. <laughs>
Nanay, lalagay ko muna sa freezer ko.
Eh, Ma'am Ship, lahat na iwan ko sa office.
Ay. Opo.
Tayo naman nandito rin bukas.
Si Karina po.
Doon ay kain na kayo.
Ah. Kain na si.
Oh, di na kayo naman ah. At ako yung tatalag.
Yan.
Doon nga eh. Ah, basta ba di mo na kandila?
Ano? Ha?
Oo
Hindi ko na kandila.
Oo nga pala, message mo.
nga pala.
Ito hanggang bukas dun sa talipapa.
Baka mamaya galit na naman sa iyo.
<laughs>
Kain muna tayo.
Kaya muna.
Kain kayo. Ba, ako'y nakapapadamak na naman eh.
Napapalaki ang kain ha.
Wala nang diet eh.
Diet.
Kaya lang balik na bal.
Bawal ng...
Bawal ng diet.
Abay, baka sila yung mga...
Isang buwan nga doon.
Oh, matatagalan na.
Ang buwan.
Tatagalan pa.
Aba, sasahod na yun, bunso.
Na kayo naman. Ay, nasahod na.
Sasahod na pala si Val.
Oo, nag-manual verification na si Milot.
Wow, congrats!
Uy, na, ano ko na pati. Pwede lang kaya ah.
Nasabi.
Ay, tanong mo po muna.
Ah.
At pag ano, saka mo po itanong.
Oo.
Pag po ano, ay wag mo na.
No. Ay, ang sigurado ay may pangako si Bal sa amin ni Becca.
Na ano?
Pag nakasahod na.
Papahigupin daw kami ng sabaw pagkasahod.
Sa amin.
<laughs>
Ha?
Ah.
Ay, ba't sa'yo naman napangako ang karing baga?
<laughs>
Abay, may pangako sa amin.
Ba't wala na pinggan doon eh?
Dito, pag sumahod ay
Wala na, ito na lang.
Ang dami naman sabaw ng mura.
<laughs> meron ba
Ito
Hindi ko pa sabi na naman eh, papaigupin ng sabaw,
ganun?
Papahigupin.
han eh.
<laughs> Adi sabaw ng mura.
<laughs>
Kukunin lang sa palaisdaan.
<laughs>
Sarap. Iya, kaya ako'y napapadama.
Masarap yung ano mo. Salmon, ano?
Pag sariwa ang isda talaga, bunso.
Next month na uli mag-diet.
Kung paano na ba yan, di kaya.
Hindi pa. Bukas ang pampano, regalo ko sa iyo.
Wow! Sarap nga yun.
Pampano.
Tikman ko talaga sa masarap.
Ayan, at nandito na po si Becca.
Kain na kami ko.
Hello.
Ah, magkaabot ka.
Balita ako'y nagluto ka, kaya ako nagpunta rito.
Oo, kain.
Ah.
Bakit ako maging kumain doon sa bayan?
At kanina ay pinagliligpit. Sabi ba hindi, ako punta bayan, ako mag-apply ng trabaho.
Hindi, ako'y trabaho hosting.
Pagkadating dito kanina.
Kain na kami ko.
Ako'y busog at ako galing meeting.
Hindi mo matikman luto ni Ate Nels.
Salmon.
Hindi, kanina may luto rin ka na RJ, gano'n.
Ah, pumunta ka doon.
Wala ka pusit ang niluto ng ate.
Gusto ko may pusit.
Ay, katay kailan pupunta Akala ko sa
Wala ka pusit. Ay, nasaan yung pusit?
Frozen. Naibay na doon.
Ano na yata sa bahay?
Nila na, tagal na.
Dadala ko na ng gatas at saka
Pero Ben, dalawang plastic ko na, baka makalimutan mo yung laman. Dinagdagan ko pa ng laman at
Alam mo, ikatay lagi na oh, nung si Teo Ogie na
Ay, nakita yung mga katrabaho
Ibig sabihin kaya after work ka pa lalabas?
katay pupunta.
O hindi? Ha?
Nakalib ako bukas.
Birthday
Ay, pila yata yung nasa bitit. So, madadala
Si Mahal ay laging naka-make up. Nakinakita ko kagabi.
Ay, pero tayo na may sa akin pa, pero lutuin mo na siya. Malambot.
Kailan ang lulutuin mo? Papaluto rin sa iyo. Okay, Kuya Eric.
Nang ano?
Pampano.
Ay, hindi ko alam yun. Baka mapamali pa ako.
Sinigang lang.
Sinigang. 2
Ay, anong gusto mo pa-birthday ko sa iyo doon?
Oh,
Mas masarap ay sinigang muna at pag sweet and sour ay may
Wala ko.
Bago.
Ate na ako pagluluto ng pansit ha.
Kamusta naman ang iyong pakiramdam, ate?
Sagot ko na ang
Ay, daw, sa ka nakipagpangkayan kagabi. Kaya daw yun ay na...
Hindi sasama ng ano. Pagsundo.
Pag hindi sasama si Ari, ako sasama. Pag wala akong event.
Marami tang dala sina Milot pagbalik yan eh.
Balik, parang may kausap si Bossing doon. Alam mo naman.
Ay, hindi ako pwede rin sumama. Makikisama din pala.
Busing ka na.
Kada.
Hindi pa yun. Hindi pa ako nagusara eh. Ay, basta akong dinayan.
Gusto.
Sarap ako yung
Nainaro rin yung kotse ni na Kuya Emil. Ay, nay, ista kay invite natin.
Walang sinasabi sa'yo si Milot.
Ano?
Bago umalis. Mama, sa birthday ni Tita, ganito. Wala.
Parang ako.
Di na lang sa bali.
Ako nga pala may good news. May good news nga pala ako.
Ano ba ito?
Si Balay sasahod na. Ba't ka tayo pinangakuan? Nakapagpapahigupin ng sabaw. Oo, di ba ga?
Oy, marami daw naman sa palaisdaan buko.
Ay, sinatsula pala yung
Ang sabi naman ay sabaw. Ay sabaw ng buko. Marami oh. Wala man sinabi ko ang sabaw.
Much, much, much later.
Ayan guys, at pagkatapos po ng kainan, ay ito, may kaunting tagayan at kaunting kwentuhan.
Lasing na.
Si Leia po ay umalis na.
Ang aming
At saka si Becca.
Practice daw ito, practice.
Hindi, ang aming pinag-uusapan ng mga tatay, ang tatay, patatlo na, ang may doon pang hindi nakakaisa.
<laughs> Patatlong ano?
Kasal. Magtatatlo kasal na si tatay.
Meron pa hindi nakakaisa.
Ay, may doon pa hindi nakakaisa, yung wala na yung mga anak.
Kaya tatlong kasal, di una yung kasal. Ikalawa ay 25 o 25.
25.
Ikatlo, ngayong taon,
Ngayon taon,
50.
may 50 years.
no. 50 years.
50.
50 years
Gold.
Wow.
na.
Abay, paapat na kasal namin.
Wow!
Bakit po?
Bakit po?
At primero kami ng nanay kasal sa
Uwi.
Huwis.
Huwis.
Ah, nakaapat na ba
Ah.
Tapos ay kami nagpakasal sa pare.
naman po?
Kasi 25. Tsaka ngayon 50.
Oo, oo.
Ba, nakaapat na pala ng kasal sa tatay.
Parang magagaya ko yung kay tatay.
<laughs> Kayo
<laughs>
<laughs>
ba ilang taon na, kuya?
Nag-uwis din baga kayo.
Abay, kami nag-huwis, tapos ay nagpare.
Nag-uwi muna.
Ah.
Oh, kaya ako'y nakadalawa na din. <laughs>
Nakadalawa na. Tagal na yung 25 baga, matagal pa.
Abay, malapit na.
Malapit,
Malapit na rin.
Malapit na.
malapit na rin. No? Ba,
2 taon.
Ano na nga anniversary ninyo?
Aba.
2 taon na lang.
Anong buwan?
Wala nang 2 taon.
Oh, tatay, tatay, tatay.
Sabi niya mas Becca,
Oy, yun, may kalahati.
Wala nang 2 taon.
Wala ano?
kalaban.
Ha? Go!
Ano na nga ang anniversary ninyo?
June.
June ba?
June, oh.
Wow, bago kuha. Anong ulam din eh?
Oh, ay kanina ka pa pinapakain na eh.
Kaya may isda.
Buti, babalik.
Bika, pakinggan mo yung aming istorya ng mga tatay.
Ano?
Ay tatay, makakatatlong kasal na, hindi pa kayo nakakaisa.
Baka maraming ginhawa yung sakit.
<laughs>
Paano? <laughs>
O, tayo may pakasal ngayon ah.
Oo, okay.
Ngayong taon.
Dapat ay walang rayuma.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, tatay.
O, Domay.
Para makarami.
Huwag munang
Domay, oh.
Huwag mo na sa kalapin.
mag-aano ng maalat.
Nanay, doon muna po nga.
Malalangis.
Baka makalimutan.
Ng mga malalangis.
<laughs> Bawal muna ng malalangis, ng matataba.
Oo.
The next day.
Yan guys, marami po ditong similya. Ayan po, bali, binibilang po natin. Ito po ay huhulog natin sa palaisdaan. Huli ng papa.
Opo, tita. Napakadami nga eh.
Anang ilaw. Ah.
Puro nga lang pula.
Pula lahat ito. 1, 2. Binibilang ko po at ano ah. Ngayon po tayo nag-uumpisa na uling bumili ng mga similya na ihuhulog sa palaisdaan.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 39, 40, 41. Ayan guys, bali yung mga binili po natin na similya ng alimango ay ihuhulog na po natin dito po sa palaisdaan. Yeah, grabe po ngayon, maulan. Lagi pong maulan dito sa amin. Kaya po maputik ang daan. Ito pong daan ay kuwan. Saan ko ihulog yan, bossing? Dun sa ano ah. Dun sa hawan.
Ano?
Saan?
Dito.
Parang iga ang tubig ngayon, honey.
Tagil away.
Ay, noong nandito si Nanina, ay dito yung malalim.
Pagpakan mo yan.
Si Bossing po ay papunta sa kubo at magpapakain muna po ng mga aso. At ako naman po ay maghuhulog po nitong similya ng alimango. Marami po ito. Bye-bye! Kayo magpalaki ha. Palaki kayo. Ayan po. Tingnan ko lang po ito ah. <laughs> Sila mga kusang napunta na sa tubig. Hindi po naman makakaahon dito ay sa walang tubig. Mamaya naman po pagtaib ay dito po yung marami ng ano, tubig. Bye-bye. Magpalaki kayo. Magpalaki at magpataba. Ayan po at bali naihulog ko na itong mga similya po ng alimanguhan. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.